Yan mga araw mga biyan, Zaider M S ng Kims. Babalik, meron naman tayo dito mga biyan na i-check ng mga items. Galing to sa isang followers natin na pinsan nung tropa ko. So, ito pinapabenta lang sa atin mga biyan. Pero syempre, bago natin ibenta, dapat natin i-check mga biyan. So, ito na siya. Marami-rami to. So, actually, yung dito, na-check ko na pero sa taas lang na part. Kasi, so kayan, so kayan kasi nila to iniwan. So kayan mga biyan, medyo marami yung mga items. So, pag inopen ko doon, baka mag-mix. So, sabi ko dito na lang sa bahay. So, yung mga three days na ata sa atin to. Ngayon lang natin nagawa ng video. So, una ito, meron tayo ditong Carhartt na work boots mga biyan. Solid nyo, no? Uh, wala na siyang size tag, pero parang legit naman. Uh, ito, binili niya. Akala niya, kasi, uh, akala niya size niya. Pero nung dumating sa kanya, medyo malaki. So, once niya lang nagamit. So, sayang rin naman. Tapos yan, no? Sabi niya, ibibenta niya na lang. Nasa three thousand ata niya to ibibenta. Siya na lang yung bahala. If ever na ma-out natin to, siya na lang yung bahala sa atin mga biyan. Work boots na Carhartt. Tapos ito na. Yun, oh. <laughs> Ano natin to? Ito, meron tayo ditong reversible ata to na Adidas mga biyan. Mm-hmm. Reversible to na uh, zip up hoodie. O windbreaker na Adidas. Ah, ba reverse? Ah, reversible. Reversible mga biyan. Yan, oh. Ganda. Camo. Goods yan. Meron tayo dito. Yung iba hindi ko na-check yung condition eh. Ito, meron tayong Boss mga biyan. Merong Boss. Post ito. Yun, katulad nito. Uh, cut tag siya. N W A. Use condition. Katulad to, katulad niyan, di pa ako familiar. So, i-double check pa natin. Ito. Meron tayo ditong Carhartt na pants. Parang scrub suit ata to. Or, pero cargo siya. Check natin. Carhartt yan mga biyan. Ito, Jordan, cut tag, pero use lang siya. Jordan twenty-three. May mga sign of usage. Separate natin yan. We Love Fine. Wolverine. Nice. Mga, kul mga kulay ng damit, mga nasa seven, seven point five. So, depende kung ay kukunin natin to. Meron tayo ditong art. Ba. Ito dapat yung ila-live ko mamayang gabi. Pero since nakaset up na yung white printed t-shirt, so baka unahin na natin yung white mga biyan. Meron tayong Polo R L. Pero color rate na ito, ano na siya? Ano na siya? Uh, good fade lang mga biyan. Same rin na ito. Triple A na Arlie Ermi.
Ah, okay. Mga ganyan, hindi ako sure kung mabibenta pa natin yan. Polo by R L. Parang dry fit yung tela, may butas. Ang ganyan, i-check lang natin. Ito, Hanes Beefy na Hin. H I N Tour two thousand two. Ito, pwede pa natin papiso bid yan. G I Joe. Triple A. Dated siya two thousand. So, vintage. Mga vintage separate natin. Call of Duty. Crack print lang. Meron din ditong Gildan na Call of Duty. Large. Tapos, mm-hmm, X L na Those We Serve Deserve Our Freedom. Honor. Ah, ganda rin pala, oh. Ganda rin pala. From Gildan, mga biyan. Dated ba? Hindi siya dated eh. Pero okay lang yan. Meron Calvin Klein. Kaso use lang siya. Oh, ano to? Ah, Maui and Sons. A O P na Maui, mga biyan. Next tayo. Army Veterans. Ganda rin ng bucket, oh. <laughs> Meron, next tayo. Another Army Strong. Are you Army Strong? Yan. Hmm. Hindi ah. Mga biyan, oh. Obama. A O P. Dated ba? two thousand eight. Hanes Tagless. Obama. Fast and Furious. Meron tayo ditong The Pano. Hindi ako masyadong familiar. Marami pang mga damit na hindi tayo familiar, mga mga brands. Ito, Decathlon, Nakamo. Ito. Ano ba to? Kamo, mahilig si sir sa Kamo ah. Only you can judge me. Ito yung <laughs> front oh. Ganda. Cut tag lang siya. Ito, National Geographic. National Geographic, mga biyan. Ito, ano ba to? Ah, ito ba yung, ah, ito yung, ah, hindi. Ah, Ark. Ark na jacket or long sleeves, polo long sleeves. Ah, merong Carhartt na long sleeves, mga biyan. Goods pa to. Carhartt long sleeves. May Dior. Hindi ako sure kung vintage to, ah. Dior yan. Pero uh, feeling ko halos lahat ng items dito i-ano natin. Ipapapiso bid natin. Dior. Oh, Tupac. Bakit?
Ano to? Ah, American Apparel. Get Burned. Ganda oh. Burn Notice Comic Con two thousand nine. <laughs> Ganda. Solid mga biyan. Ito, ang Polo. Polo Stussy. May Stussy tayo, pero use lang siya. May arc, mga biyan. Stussy. Yun. X L ba to? Made in Mexico, U S components, one hundred percent cotton. Stussy, mga biyan. Ito yung back, ito yung front. Baba. Extra large. Ah, wala yung design. Dye. Ito, another tie. Ah, okay. Ito yung The Mountain ata. Oh, tama. The Mountain. Dated to mga biyan. two thousand three. So, vintage na na The Mountain. Ganda rin yan. Madness. Madness. Burda. Ito yung isa pang The Mountain. Kaso lang, distress na siya mga biyan. Distress na siya two thousand seven. The Mountain. Guess. Yung mga ganitong Guess mga biyan, nabibenta ko to ng three hundred kapag maganda yung condition. Pero dito, hindi na ako sure kung magkano kuma-out yan. <laughs> Sa live, five hundred minsan eh. Ito, five eleven tactical. Kaso yun lang. Good fade. Meron tayong Nike na polo shirt. Kaso yun lang. Used din. Ito. Infinity. V-neck. Plain. Fallen Heroes. Ito. Call of Duty Modern Warfare. Hard tag pero cut na mga ben. Tapos may bleach stain. Oh, may Stussy pa pala. Stussy. May Stussy pa. Box logo. Made in China na hindi ako sure ha. Hindi ako masyadong ano sa Stussy kasi mga biyan. Minsan lang kasi tayo makahawak na ito. Pero, pero feeling ko legit rin ata to. Stussy. Tapos, ayan o, mga used na Tommy. Harley, oh, Harley Davidson. Dated ba? Harley Davidson, good fade. Since nineteen oh three. Hindi siya dated eh. Hindi siya dated mga biyan. Ito na yung mga part na hindi ko na-check siguro. Banana Republic na polo shirt. Meron pa tayo dito. Ano to? Pilipinas. Oh, Harley Davidson na tank tops. three X L, Harley Davidson. Good fade din. <laughs> Good fade din mga biyan. Guess, another guess. Ganda na ito ah. <laughs> Yes, meron tayo ditong Superman pero di ako sure if legit yan. Meron tayo North Face kaso use lang. Ewan ko kung mabebenta ko yan sa one fifty. Chase. Print tag. NASCAR T, tama ba? NASCAR T.
Ito, folded and hung. Folded and hung. Long line. Ganda na ito ah. Tupac. <laughs> Tupac mga biyan. Meron tayo dito The Godfather. Print tag. Meron din. Ganda mga biyan. The Godfather official to. Yan. Oh, Gorillaz. Kaso yun lang. Meron ako na ito pero maganda yung condition na yung, yung sa akin. Cruty na Tupac. Tupac Shakur. Meron tayo never understand, never underestimate an old man. <laughs> Dati no? Ano ba to? Vietnam. Wala na siyang tag. Adidas. <laughs> U N K, N B A. Anong team? Oh, Adidas. Mga tulad niya, hindi na ako sure kung mabibenta ko pa kasi ng one fifty ah, kasi ano, may minor discoloration na mga biyan. Pero sa print, pwede pa. Ang mga tulad niya, no? Isang daan na lang siguro. Yan. Yan, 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 yan. Yo, ito, ganda pa. Yan nga lang, may mga issue siya kasi. Adidas, maraming Adidas pala. Pero, hindi natin mabibenta siguro to. Adidas sa tamang presyo, or I mean one fifty. Pero itatry pa rin natin. Kung kasi kung maganda lang yung condition ng mga Adidas, mga ben, pwede ko itong ibenta ng two hundred, two fifty, three hundred. Pero yun nga sabi ko, skartehan natin. Levi's na camo, Adidas na medium, camo din. Ganda pa oh. May polo na shorts kaso malaki. Pa ba? five eleven. Use lang. Ito, Uniqlo. Uniqlo mga biyan. D C na polo shirt. Good fade. May The Mountain pa. Ah, may The Mountain pa. The Mountain rin to eh. Tama ba? Hindi. Oh, The Mountain. two thousand, ano ba to? Hindi ko na siya ma, ano mga biyan. Hindi ko na mabasa yung, yung tag niya, yung date. Tapos ito, Columbia. Kaso use lang. Columbia. Ito pa. Yung mga military tee si sir. Ah. Land of the Free. Mahilig si sir sa mga military shirt. Call of Duty. Yan pa ba? Ito. Mga, yan oh.
Army veteran. Ito lang. Yan. So, ito. Tapos na tayo sa box. Yung, yung sa bag mga biyan, yung dito. Ah, naka ano to, naka paper bag. Tinransfer ko na lang kasi nagmumotor ako nung dinala sa akin to. So, para hindi mapunit yung box. Ay, yung paper bag, tinransfer ko na dito. Ito. Meron tayong Metallica mga biyan. Na-check ko na ata lahat to. Pero yung condition, hindi pa. Metallica. Yan siya. Pa ba? Uh, Adidas. Meron tayo ditong E O P. Yan o, may mga E O P tayo. Fruit of the Loom. Chase NASCAR. Dale Junior Hard tag. Columbia Shorts. Columbia. Ito, L V. Louis Vuitton. Scarface. May bucket. Yan. Minimal hairline. Meron tayo ditong A R C. Meron tayong A R C mga biyan. Konti na lang. Fear of God. Pero hindi ako sure if legit yan. Kasi yun nga, hindi tayo maalam sa mga ganyan mga biyan. Yan o. Las Vegas na Delta ata to. Delta Pro Weight, A O P. Ano ba? Lacoste kaso maraming issue. Tapos A R C na pants. Andito pa pala yung ano, Carhartt mga biyan. So ito, ang ganda na. Ganda yung pares oh. Yan siya. Meron din tayo ditong um, NASCAR. NASCAR yan. Dale Junior Print tag na siya mga biyan. Tapos ito. Transformer, use lang. Meron pa tayo ditong Carhartt na long sleeves. Carhartt long sleeves. Carhartt na polo shirt issue. Sa collar. Then, Bass Pro Shops na uh, tawag dito camo, pero use lang siya mga biyan. So yun na siya mga biyan. So, eh, uh, yung iba, okay, yung iba, yun nga. Hindi ako sure if kaya pa natin to ma, ma uh, hindi ako sure if kaya pa natin kumita. Pero sige lang, i-deal ko to. May, meron akong i-deal kay Bossing kung gusto niya. Uh, magiging, uh, yung mangyayari, yung mga solid na items, ipapapiso bid ko. Tapos yun na, uh, sabihin ko na lang sa kanya na iba, yung ibang items. So for example, yung mga branded, mga ganong quality, minsan binibenta ko ng one hundred. So depende na sa kanya kung go, i-go niya, hati na lang kami doon mga biyan sa kikitain. So Yun yung mga nakuha natin o yun yung mga pinapabenta sa atin mga biyan. Update ko kayo baka next vlog kung anong mangyayari dito.
Yun, so mga biyan, alauna na ng madaling araw, Wednesday. Kanina, nag-live na, kanina ni-live na natin yung mga, mga damit na nabuksan natin mga biyan. Yung mga damit na nakuha natin, sa awa ng Diyos, okay. Okay yung benta natin. thirty-eight pieces yung hindi natin nabenta. Yun yung mga sinabi ko sa vlog mga biyan, na may mga issue, uh, may mga fade sila. Yun yung mga hindi ko nabenta. The rest na mga yung mga vintage, yung mga yung vintage, yung NASCAR, yung ibang branded natin na mga items, yung mga Carhartt, ubos yun, except na sa sapatos, yung sapatos hindi natin nabenta. So, more or less one hundred pieces yung, yung items mga biyan. thirty-eight pieces yung hindi nabenta. Okay na.
Pero siguro bukas ko na to siya i-try live selling para mas ma-market ko siya mga biyan. So, sana enjoy kayo. Peace!